Oh, grabe, ang dami.
Ang dami oh. Ang dami. May gumagalaw dyan na malaki idol oh. Parang hito. Allah, Allah, hito nga. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan at maghahagis na naman po ang ating idol. Tingnan natin kung maraming laman yung ilog na to. Grabe. Simple lang yung hagis pero malayo. Grabing kalakas talaga ng kamay ni Ron. Sa akin ano lang, dyan lang sa paa ko. <laughs> Pag hinagis ko yun, dyan sa paa ko lang.
Uy!
Uy, sayang yun.
Laki oh.
May karpa? Siguro daw pag may karpa, yun ang unahin mo, idol.
Oo.
Dati din nakakuha ko ng hito dyan eh. Oh, lambat din ang gamit ko. Diyan oh, hinagisan ko sa gitna.
Oh, grabe, ang dami.
Ang dami oh. Wow. Uy.
Eh.
Ang dami pero maliliit yung iba.
Ah.
Wow. So many, many.
Oh.
Grabe oh. <laughs> Panalo.
Grabe sila rito.
Panalo idol, ang dami. May gumagalaw dyan na malaki idol oh. Parang hito. Allah, Allah, hito nga. Ang laki.
Thumbnail muna.
Eh, ba't nakatapat sa akin?
Ay, ang laki ng hito oh mga idol. Ay, hito ngayon nakakuha ni ano idol oh. Ang laki ng hito oh.
Ay, love. Yo, what's up oh.
Grabe, ang laki ng hito oh.
May ito mga idol.
Oh.
We catch sa catfish now. Laki.
Ang laki ng hito oh.
Wow!
Ang galing.
Makalaki mga idol.
Grabe. Flex mo nga idol. Grabe ano. Ang laki.
Oo.
Panalo.
Wow! Woohoo! It's a giant catfish. Uy, uy, makatakas pa.
Wow! Ew.
Grabe, laki. <laughs> Swerte oh.
<laughs> Giant catfish!
Catfish, catfish. Ang laki.
Yay! Very lucky. Uy!
Very lucky.
Oh, laki pa oh. Oh.
Ay, ang laki pa ng...
Ah.
Wow.
Okay. Giant tilapia.
Grabe. Panalo yan doon.
Title, tilapia. Fishing tilapia.
<laughs> Kaya nga.
Tapos nakakuha tayo ng ano, catfish. Wow. Kita. Liit.
Grabe. Dami ano. Yung hito nakakahinga pa kaya. <laughs>
Ang tagal na. Ang ganda na ito.
Daganan yung hito.
Wow, baby!
Wow!
Oh.
Wow! Woo! <laughs> Laki.
Oh.
Oh.
Saka muna.
It's a huge catfish.
Because our basket
That's our catch. First catch. First throw, first catch.
overload.
Oh, grabe, laki oh.
Ay, malaki ito. Ayun oh. Ayun.
Ew! Panalo.
Malaki.
Ang hito. Saan? Saan doon?
Ayun oh.
Ay, ano? Uy, laki, lapad.
Ah, dapat oh.
Mamaw.
Oh.
Wow.
Dapat. <laughs>
Wow.
Panalo.
Panalo. Ayan at <clears throat> kaya subukan natin ano. Maghagis ulit mga idol. Grabe, no? At yun, napakalaki po yung kanyang nahuli. Yung first throw of fishing net. That was a good one, a huge one. Grabe, laki. Ayan mga idol, tingnan nyo. Kung may measure ko ah. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo kalahati na dangkal. Grabe, laki no. Tatlo kalahating dangkal. Uy, wow. <clears throat> Nice throw. Grabe. Ano dol, marami?
Tingnan natin eh. Oy! Ang dami!
Uy!
<laughs> Ang dami! Ala! Ang lalaki!
Wow!
Ang lalapad oh! <laughs> Panalo! Ay, wow!
Oh! Laki!
There are so many, many.
Laki oh!
So huge. Oy!
Wow!
Ay, ang laki lapad! <laughs> Ang laki!
Dalawa! Lock natin, lock!
Wow!
Lock!
Grabe.
Ah! Very huge.
Grabe oh.
Tilapia.
Tingnan nyo naman mga idol oh. Ang laki.
Laki oh.
Ay, wow.
Panalo to.
<laughs> Panalo.
Hindi nga ba this is now?
Sabi ko sa'yo pag doon sa medyo malalim ng konti.
Oo. Talaga.
Malalaki. Grabe oh.
Hindi pa yata.
Bigat no. Kaya mo?
Ayan.
Kaya? Grabe yan. Tonelada mga idol. Tonelada. Ang lalaki, mamaw pa oh. <laughs> Sangkap pa. Oh. Iuwi ko yung isang malaki dyan. Yan oh. Kasya kayo yung kawali ko dyan. <laughs> Ang laki eh. Dalawang dangkal siguro yan no, dol. Oh, tingnan mo naman. Hmm? Mamaw.
Laki. Oh.
Ah.
Ah, no.
Sobrang laki niyan, dol.
Huge tilapia.
Panalo ko dyan.
Wow!
Wow! Woo! Ang chalap.
Laki. Oh. Mega. <laughs>
Yun. Grabe. Ang lapad, dol, oh. Oh, tangka pa. Lagay mo dyan para kunin ko yan mamaya.
Wow! Diba, diba?
Ayan. Grabe.
Another one, another one, another one. Wow!
Woo! <laughs>
Okay. Another one.
What a good size tilapia. Uy. Another one.
Another one.
Grabe.
Meow, meow.
Yum, yum.
Ang laki, oh.
Ay, ay, ay.
Meow.
Gaano kalaki yan? Sobrang laki mga idol, oh.
Uy!
Uy, may burasi.
Burasi! Wow!
Wow. It's a burasi again. It's a silver carp.
Before we got a catfish. Now it's
Catfish. Now it's a, I don't know, silver. How do you call this, my dear friend?
silver carp or
It's a silver carp, right?
Burasi. Burasi Philippine, Philippine.
Burasi, ano? Ay, may timba pala siya. Ilagay mo dyan yung iba, dol.
Yan eh.
Pag kulang yung panlagyan natin, no problem. May timba pala doon sa gilid eh. Kung gusto mo naman, may sako tayo doon.
Malalaki dito.
Sa, ano? Yan.
Malak.
Yan ka lang muna.
Mga idol.
Grabe.
Grabe.
Wow, that's so many. Puno na ang ating lagayan mga idol, no?
Okay na ba yan, idol?
Ano yan?
Ang dami ano. Grabe oh. Ito, tignan mo yung ano.
Pamigay natin yan.
Ayan mga idol, at meron po kaming hito na nahuli, no. Ayan oh. Pakihawak nga idol, tignan mo. Ay, grabe oh.
Okay. Oh.
Oh, tignan mo yung huli niya mga idol.
Ito sa catfish.
Ow! That's our first hila, first throw of castnet. Marami talagang hito diyan, pero pag sa una hindi pa sila lumalayo. Ay, natsambahan po namin yung isa. Marami pa yan mga yan. Kaso nung pangalawang ano namin, pangalawang hagis namin, wala na yung mga hito.
Hagis na ano na.
Pumunta na sila sa malalalim doon sa banda ron. Yan.